So, yung ano nito, story nito, yung sino po yun nasa ano, hospital?
Tiyahin ko po.
Tiyahin. Ano nangyari sa tiyahin mo?
Ano po, um, ano nga sa mami?
Nagka ano siya, meron daw parang cancer hindi pa lang po malaman.
Cancer na hindi malaman. Nako yan. Utang mayat. Nasakit sa puso ikaw, brother.
Wala po.
Pikit ka ha. Sa kapangyarihan ng Diyos na buhay, Panginoong Yahweh, tinatawagan ko mas mga espiritong gumagambala sa tao. Sa nanay, sa tiyahin niya, ano?
Opo.
Nasa ospital ngayon. Sa masulok ka naman naroon, pasok sa katawan ng taong tungan din. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igma, igutom. Jesus, danak, dalam, dayos. Sakit, brother? Ano ba, didiin ko pa? Sakit ano?
Hmm.
Kasi yan, hindi pa nakadiin, masakit na apoy ng Panginoong Yahweh. Nangangatal lang nga siya agad siya, eh. Oh. Sakit ano? Gilitan ko na. Gusto niyo ba makausap yung gumawa? Subukan natin sa inyo.
Eh, wala akong alam eh, ikaw na kumausap.
Hindi ko alam yun.
Hindi. Papapasukan natin kasi mas mabilis pasukan yung babae. Pasok sa impyerno.
Ito ano?
Nagilitan na yun ha.
Natatakot.
Kakausapin na lang natin kung bakit ginawa.
Hindi po.
Sige ate, walang na, huwag na kayo matakot.
<chuckles>
Saglit lang naman yun.
Sige, saglit lang naman na.
Hindi ko naman papahirapan kasi dahil sa panahon. Sige na. Mapera, manlaban.
Ako po, pupunta?
Hindi, upo ka dyan.
Hmm, yun lang.
Oo. Okay. Basta walang sakit sa puso, pwede.
Ako'y kinakabahan eh.
Sige, tulungan na natin.
<laughs>
Ano gamitin ko? Ganun lang din natin ha.
Nanginginig tuloy.
Pikit ka lang. I Diyos, G Diyos, D Diyos, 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 Diyos. Diyos, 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 Diyos. Yahweh Jireh, Yahweh Nisi, Yahweh Rapha. Enomeno Yahweh Espiritu Jesus. Tinatawagan ko. Gumagambala sa tiyahin ng mga sa masulok at naroon. Nasa ospital. Hindi ka makapagtago sa Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Sabihin sa liwanag, bubunyag sa dilim. Sabihin sa dilim, bubunyag sa liwanag, Diyos ng pagtupa. Sa kapangyarihan niya, pasok. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igutom.
Ar aray.
Abertik trubina, mabamit, voltari, gutaris, kisum.
Ar aray, aray. Aray po.
Tanggalin mo yung ginawa mo yung nasa, ano ha, yung nasa ospital ha. Kakaintindihan tayo. Ha? Apoy ng Panginoong Yahweh.
Ar aray, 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 aray ko kuya.
Tatanggalin mo yun ha. Tatanggalin mo ginawa mo dun ha.
Oo, opo, opo. Ang sakit, aray!
Gamitin mo dalawang kamay mo, gamitin mo.
Aray!
Ubusin mo, pagpagin mo, katawan niyan, dyan mo dapat daanin.
Aray ko naman.
Ngayon na, ubusin mo.
Alis. <chuckles> Aray!
Ubusin mo, bilisan mo. Buong katawan. Saan gabi masakit yun?
Ang, ang sakit. Aray, aray ko, tama.
Sa tiyan, sa tiyan.
<chuckles>
Meron din po.
Sa tiyan! Alisin mo yun nasa tiyan! Sino ka man nasa loob niyan? Kidlat.
Ah, aray! Aray, aray ko po!
Ubusin mo yan!
<chuckles> Kuya, tama na. Ang sakit. Ah.
Tatagok kaya to.
<laughs>
Agaw diwa.
Tama na po. Sakit abang.
Tulog ka ate ha, para mabombo. Sibat.
Tama na po.
Ubusin mo, dali, dalawang kamay ang gamit.
<chuckles>
Busi.
Ano kaya
Nag-aagaw diwa si ate. Mamaya baka sa'yo papasok, papasok, papasok. Try natin.
Ayoko.
Sige ate, magtanggal ka lang.
Aray, aray ko, aray ko.
Gagaw diwa din naman kaya kayo namumulat-mulat pa.
Ito, kalahati pasok na to. Kaya nagtatanggal yan. Tsaka masakit na masakit sa kanya. Pero mo, pero mo to ha.
Aray ko, tama, tama na, wag na.
Yan ha, wala akong gagawin dyan. Ipapatong ko lang to.
Aray, aray! Aray ko, aray.
Mm. Mm, patong lang.
<laughs> Ang sakit.
Oh.
Aray ko po, tama na kuya.
Oh, nakapatong lang yan. Alisin ko. Oh.
<laughs> Tama na.
Apoy ng Panginoong Yahweh. Mm.
<laughs> Ang sakit. Aray!
Ano nangyari?
Pasok sa impyerno. Nakulam.
<laughs> Ang sakit.
Ate, balik! Na ano eh, gaagaw diwa kayo kaya hindi na natin pinapatagal pag gano'n.
Ang sakit.
Masakit talaga yung pag-agaw diwa.
Ang sakit ah. <laughs> Pinagpawisan ako eh.
Try natin sa'yo, baka ikaw yung napapasukan.
Ano po kaya yun? Ayoko po.
Hindi natin makakausap. Pero ang importante, gumaling ano.
Oho.
I-try mo.
Kahit di natin makausap.
Ayoko po. Takot ako.
Natakot ka?
<laughs>
So kaya
Ikaw kuya.
Opo.
brother?
Ikaw kuya?
<laughs> Masakit nga lang ng konti pag di kayo nakatulog.
Ako kuya.
Ganun. Wala, hindi ka napapasukan. Dapat yun yung mga may pasok. Kasamahan niyo?
Hindi po.
Ikaw po, ikaw kaya Chris.
Ayoko, takot.